Dito tayo sa area na to guys. Ngayon tayo sa last station. Medyo makulimlim ngayon dito guys. Yan. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Yan, may bagong upload, no? Bagong video ngayon tayo sa dito. Update MRT7. No, dito sa may malapit na tayo sa may Amparo. Yan, uulan na naman po guys. Makulimlim na naman dito sa lugar na to. <clears throat> Yan na nag-aagaw dilim na naman ang kalangitan. Yan, kita nyo dito sa area na to guys. Dito yung laging baha dito sa area na to guys. Laging baha dito. Yan, madilim na naman. So, nagkakaroon na naman ng pag-ulan. No, kailangan makaalis tayo dito ngayon guys kasi maulan. Lahat ng ayan guys, yung mga additional na poste ng MRT7 dito sa lugar na to guys. Yung U-turn niya ng SM Fairview kasi guys yung labas nito eh, yung karsada na yan. Dito, nagkakaroon ng pagbaha rito guys pagka malakas na yung ulan. So ito yung area na update natin, MRT7, no? Katabi na to ng, kasunod na to ng Amparo guys eh. Barangay 173 naman yata yung bandang unahan na yun. Basta yun natatandaan natin guys. Yan, may mga additional na naman na poste. Napasensya na kayo at naglalakad lang tayo. Hindi natin nadala yung ating gamit para sa cellphone. Medyo malikot yung ating video. At ang nag-aalalay lang po yung aking kamay. Naglalakad lang po kasi tayo <laughs> dito sa lugar na to. Umaambo na naman, no? Nagagalit na naman ang kaulapan. No, mukhang aabutan tayo ng ulan. Kaya po tayo ay nagmamadali, no, na makaalis dito sa lugar na to para hindi tayo abutan ng ulan.
Yan, tadtad na po ng poste ang bawat magkabilang karsada dito sa lugar na to guys. Yan, meron silang kinukumpak dyan, no? Binubutas pa yung maingay. Makasilip sana tayo dyan guys, no? Kaya lang bawal dyan, makapagalitan tayo. Kaya dito lang tayo sa kabila, tsaka abutan tayo ng ulan. Yan, may mga additional na poste na naman po ang nakatayo sa lugar dito. Kaya nagkakaroon na ng konting traffic dito sa lugar na to guys. Kasi nga pagdating doon sa may malapit sa may Amparo, no? Meron kasing nag-U-turn doon, papasok ng subdivision. Kaya medyo traffic. Tapos sumikip yung karsada kasi nga may mga poste na additional na itinayo sila doon sa lugar na yun na malalaki. No, iba-iba kasi yung klase yung poste na tinayo dito. Merong kwadrado at merong bilog. Ano, kagaya nito guys, may additional na naman silang posting bubuhusan. Yan yung may mga blue sack. No, nung mga nakaraang araw, wala pa yan na mga blue sack na yan at saka mga scaffolding. So magkabila na halos yung mga poste dito, no, sa karsada. So lumiit yung karsada guys, na two-way yan, bali apat kabilaan. So lumiit kasi nga nadagdagan ng mga poste dito sa lugar at sa gitna nila idinaan yung poste, magkabilang bahagi ng karsada. Kaya pagdating dun sa may Amparo, merong konting pagsikip dun sa lugar guys. Kaya eto, nagkakaroon ng traffic dito, lalo na siguro dito pagka Monday o Friday, traffic dito sa lugar kasi nga lumiit yung karsada pagdating dun sa may dulo. So yan, bumabagsak na po yung ulan. Ayan guys, yung mga poste na bago guys, ayan, ang lalaki ng mga bilog. Doon naman sa bandang unahan, yung may pagkurbada doon na karsada, puro kwadrado naman yung poste na nilagay nila. Yan po likod niyan ay La Mesa Dam na, yung Lugar niyan. Dito naman, yung harap naman po nito ay St. Anthony High School. Yung lugar kung saan itong mataas na pader na to guys ay eskwelahan, no? Private school. Yan yung sinasabi ko sa inyo guys na iba-iba yung poster rito guys. May kwadrado, <clears throat> may bilog. So hindi natin alam kung bakit yung poster rito eh. May mga bagong buhos din kasi sa lugar na to guys. Ayan, may mga bagong buhos dito sa kabila. Ayan. May mga workers doon. Ayun sa kabila, ayun doon. May mga workers. May mga bagong buhos na poste. Ayan guys. So dito, <clears throat> tadtad na yung tadtad na poste rito guys sa area na to. Mga ang daming poste na itinayo nila sa may harap ng Amparo subdivision to guys, itong area na to. Nandito sa kabila may mga butas na panibago na poste. Yan yung mga bagong tayong poste rito guys. Ayan o. Sa area na to. Si tatay kumakain doon sa sulok. Ayun o. Ayan guys, sabi ko mga poste na bago. May mga kwadrado na napakalalaki na poste. So ito guys, yung sa dulo nito, ano na to eh, Barangay Amparo na. Ay mga kababayan tayo dyan na. Ito, tong area na to guys, hanggang doon sa dulo. Kaya nagkakaroon ng konting traffic. Sa lugar nga to kasi may kumakaliwa, papasok ng subdivision. Yan, lumiit yung karsada dito guys. So, kaya nagkakaroon ng traffic. So ito yung Barangay Amparo guys. Ayan, may mga poste pa rito bagong hukay. Ayan guys, oh. Ayan, yung mga poste na dinaanan natin doon na napakalalaki. Kaya nagkakaroon ng konting traffic sa lugar na to. Ito naman yung barangay. Ayan, 179 Amparo pala guys. Ayan, oh. Amparo. 179 yung area na to. Ayan, katulad nito guys. May mga additional na hukay ng poste ng MRT7. Kaya nagkakaroon ng konting pagsikip dito sa lugar na to guys. So, lilipat tayo sa kabila. Ayan, ito yung mga sinasabi ko mga poste na additional guys na napakalalaki, na kwadrado tsaka bilog. Ayan. Yung area na yan guys. Ayan oh, ang dami mga additional na poste. Halos dikit-dikit na yung poste rito guys. Mga taga 10 metro na lang yung layo sa lugar na to. Ayan guys. Oh. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo. At tayo ay basa na ng pawis na naman. At sa paglalakad natin. No? Sarap kasing maglakad, no? Exercise na rin. Habang kumukuha tayo ng ating video pang-upload sa ating YouTube channel. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. No? Sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, ang lalaki ng poster rito guys sa ating YouTube channel. At doon meron din mga gumagawa pa ilan-ilan na workers guys sa lugar na to. So andito na tayo sa may Petron, no? So maraming salamat po, no? Hanggang dito na lang. At ako ay magpapaalam na. Yan, hanggang doon yung guys, eh. Ayan. Thank you very much.